Magandang araw mga bata! Ngayon, tatalakayin natin ang isang napakahalagang paksa, ang pagiging responsable sa ating kapwa, lalo na sa pagpapanatili ng mabuting pakikipagkaibigan. Makikita natin kung paano nakakaapekto ang ating mga kilos at ugali sa mga relasyon natin sa mga kaibigan. Handa na ba kayo? Tara, simulan na natin! Naalala mo pa ba ang iyong naging mga unang kaibigan? Maaaring ang iba ay mula noong ikaw ay bata pa. At ang iba naman ay nakilala mo nang ikaw ay pumasok na sa paaralan. May mga kaibigan tayo na hanggang ngayon ay nandyan pa rin sa ating tabi. Kasakasama pa rin natin, karamay sa lahat ng pinagdaanan natin, kasama sa bawat paghalakhak. Pagkatapos ng aralin na ito, ang mag-aaral ay inaasahan na natutukoy ang kahalagahan ng pagkakaibigan, na ipapakita ang kahalagahan ng pagiging responsable sa kapwa sa pamamagitan ng pagpapanatili ng mabuting pakikipagkaibigan. Napatutunayan na ang pagiging responsable sa kapwa ay mahalaga sa pagpapanatili ng mabuting pakikipagkaibigan. Tunay nga na mahalaga ang pagkakaibigan. Pakinggan natin ang sabi ni Aristotle tungkol dito. Ang pagkakaibigan ay isang kaluluwa sa dalawang katawan. Ibig sabihin nito, sa tunay na pagkakaibigan, kayo ay nagkakaisa sa damdamin, pananaw at layunin. Parang dalawang tao na may isang puso't isipan. Ngayon, tatalakayin natin kung ano nga ba ang kahulugan ng pakikipagkaibigan. Ang pakikipagkaibigan ay isang relasyon na nabubuo sa pagitan ng dalawang tao o higit pa, na nakabatay sa pagtitiwala, pagkakaunawaan, at pagmamalasakit sa isa't isa. Hindi ito basta-basta lang isang simpleng samahan, kundi isang malalim na koneksyon na nakakatulong sa ating personal na pag-unlad. May tatlong uri ng pakikipagkaibigan. Una, pakikipagkaibigang nakabatay sa pangangailangan. Ito ay uri ng pagkakaibigan na nabubuo dahil may kailangan tayo sa isang tao. Halimbawa, mga kaklase o katrabaho na tumutulong sa atin sa mga takdang aralin o proyekto. Kadalasan, nawawala ang ganitong pagkakaibigan kapag natapos na ang pangangailangan. Sumunod, pakikipagkaibigang nakabatay sa pansariling kasiyahan. Ito naman ay uri ng pakikipagkaibigan na nabubuo dahil sa mga bagay na nagbibigay kasiyahan, tulad ng mga taong mahilig sa parehong libangan, laro o mga palabas. Kapag nawala na ang interes, maaaring humina rin ang pagkakaibigan.
At ang pangatlo ay pakikipagkaibigang nakabatay sa kabutihan. Ang pinakatunay at pinakamalalim na uri ng pakikipagkaibigan. Nabubuo ito dahil sa kabutihang loob at malasakit sa isa't isa. Hindi lang ito tungkol sa kasiyahan o pangangailangan. Ito ay ang pagkakaibigan na nagbibigay halaga sa moralidad at kagalingan ng bawat isa. Bakit nga ba mahalaga ang pagkakaibigan? Marami itong naitutulong sa ating pag-unlad bilang tao. Narito ang ilang halimbawa. Emosyonal na suporta. Sa oras ng problema, ang kaibigan ang nagbibigay ng lakas ng loob at payo. Pag-unlad ng kaalaman. Natututo tayo mula sa ating mga kaibigan sa pamamagitan ng kanilang mga karanasan at pananaw. Pagpapalakas ng tiwala sa sarili. Ang suporta ng mga kaibigan ay nakakatulong sa pagbuo ng ating kumpiyansa. Pagkakaroon ng kasiyahan. Sa tulong ng mga kaibigan, mas nagiging masaya ang ating buhay dahil sa mga masayang sandali kasama sila. Pagiging mas mabuting tao. Ang mabuting kaibigan ay nagtutulak sa atin upang maging mas mabuti, mas matulungin, at mas responsable. Ngayon, tukuyin natin ang katangian ng isang mabuting kaibigan at ipaliwanag kung paano ito makakatulong sa ating relasyon. Una, ang mabuting kaibigan ay tapat. Ibig sabihin, sinasabi nila ang totoo kahit mahirap man ito. Halimbawa, kung nagkamali ka, ipapakita nila ang katotohanan at tutulungan kang itama ito. Ang pagiging tapat ay mahalaga sa pagtatag ng tiwala sa isa't isa. Mapagkakatiwalaan. Kapag sinabi ng isang kaibigan na gagawin niya ang isang bagay, ginagawa niya ito. Ang mga kaibigan na mapagkakatiwalaan ay laging nandyan para sa iyo, lalo na sa mga oras ng pangangailangan. Halimbawa, kapag may problema ka sa iyong asignatura, ang mapagkakatiwalaang kaibigan ay mag-aalok ng tulong. Maunawain. Ang mabuting kaibigan ay may malalim na pang-unawa. Naiintindihan nila ang iyong mga emosyon, lalo na kapag may pinagdadaanan ka. Hindi ka nila huhusgahan. Sa halip, susuportahan ka nila kahit anuman ang mangyari. May paggalang. Iginagalang ng mabuting kaibigan ang iyong mga opinyon at desisyon. Hindi nila ipinipilit ang sarili nilang gusto. Halimbawa, kung hindi mo gusto ang isang laro, igagalang nila ang iyong desisyon na huwag sumali at hahanap sila ng alternatibong aktibidad na pareho ninyong magugustuhan.
May malasakit. Ang mabuting kaibigan ay nagpapakita ng malasakit. Hindi lamang sila nandyan kapag masaya ka. Nararamdaman mo rin ang kanilang suporta kapag may pinagdadaanan ka. Halimbawa, kung may hindi magandang nangyari sa'yo, aalalayan ka nila at ipaparamdam na hindi ka nag-iisa. Ngayon, ating alamin ang ilang bagay na naidudulot ng pakikipagkaibigan sa pag-unlad ng pagkatao. Pagpapahalaga sa tiwala. Natututo tayong magtiwala at pagkatiwalaan na mahalaga sa lahat ng relasyon. Pagsasaalang-alang sa damdamin ng iba. Sa pakikipagkaibigan, natututo tayong intindihin ang damdamin ng iba at maging sensitibo sa kanilang nararamdaman. Pagpapatibay ng komunikasyon. Naging mas mahusay tayo sa pagpapahayag ng ating nararamdaman at naiisip dahil sa madalas na pakikipag-usap sa mga kaibigan. Pagiging tapat. Ang tunay na pagkakaibigan ay nangangailangan ng katapatan. Natututo tayong maging totoo at tapat, hindi lang sa ating mga kaibigan, kundi pati na rin sa ating sarili. Pagkakaroon ng malasakit. Sa pagkakaibigan, natututo tayong magmalasakit at magbigay ng oras at atensyon sa iba. Ngayon naman ay ating pag-usapan ang ilang hakbang sa pagpapahalaga sa pakikipagkaibigan. Una, pagbibigay ng oras at atensyon. Mahalaga ang oras sa anumang relasyon, kaya siguraduhin nagbibigay tayo ng sapat na panahon sa ating mga kaibigan. Sumunod, pagtitiwala sa isa't isa. Ang pagtitiwala ay pundasyon ng pagkakaibigan. Iwasan ang kasinungalingan o pagtatago ng katotohanan. Sumunod, pagiging tapat at bukas. Maging bukas sa pakikipag-usap at pag-share ng nararamdaman upang maiwasan ang mga hindi pagkakaintindihan. Pagrespeto sa pagkakaiba. Lahat tayo ay may kanya-kanyang opinyon at interes. Dapat natin itong igalang upang mapanatili ang mabuting samahan. Pagtulong sa oras ng pangangailangan. Ang tunay na kaibigan ay laging nandyan sa oras ng pangangailangan. Kaya mahalaga ang pagiging handa sa pagtulong. Ngayon, paano natin masasabi na mahalaga ang pagiging responsable sa pagpapanatili ng mabuting pakikipagkaibigan? Ang pagiging responsable ay isang paraan ng pagpapakita ng malasakit at pagtutok sa mga pangangailangan ng ating kaibigan. Kapag responsable tayo, hindi lang tayo nag-aalaga ng sarili nating damdamin, kundi iniisip din natin ang kapakanan ng iba. Halimbawa ay ang pagiging tapat at maunawain sa mga problema ng ating kaibigan. Kung magiging responsable tayo sa pag-aalaga ng kanilang damdamin at sa pagbibigay ng tamang suporta, mas magiging matatag ang ating relasyon. Ipinapakita nito na ang responsableng pagkilos ay mahalaga upang mapanatili ang isang malalim at masayang samahan sa ating mga kaibigan.
Tandaan na ang mabuting pakikipagkaibigan ay isang mahalagang yaman. Kailangan itong alagaan sa pamamagitan ng pagiging tapat, mapagkakatiwalaan, maunawain, may paggalang, at mapagmalasakit. Ngunit higit sa lahat, mahalaga ang pagiging responsable sa ating kapwa upang mapanatili ang tiwala at pagmamahal sa isa't isa. Diyan nagtatapos ang ating aralin. Gawin ang inyong performance task at tayahin. Ipakita ang inyong output sa inyong guro para sa feedback at pagwawasto. Para sa performance task, gumawa ng isang poster tungkol sa kahalagahan ng pagkakaibigan sa isang buong papel. Gumamit ng iba't ibang art materials upang kulayan at pagandahin ang poster. Isulat ang isang maikling slogan o kasabihan na nagpapakita ng halaga ng pagkakaibigan. Halimbawa, ang tunay na kaibigan ay kasama sa hirap at ginhawa. Narito ang rubric para sa inyong gawain. Para sa mensahe, malinaw at nauunawaan ng nakikinig o tumitingin ang mensahe ng poster. Ipinapakita nito ang kahalagahan ng pagkakaibigan sa malikhaing paraan. Limang puntos. Para sa nilalaman, ang slogan o kasabihan ay malinaw, makahulugan at nagpapahayag ng tunay na kahulugan ng pagkakaibigan. Ito ay may kaugnayan sa tema ng aktibidad. Limang puntos. At para naman sa pagkamalikhain at kaayusan, natatangi, malikhain at orihinal ang disenyo ng poster. Nakagamit ng iba't ibang art materials ng mahusay, maayos at malinis ang gawa. Limang puntos. Narito naman ang inyong tayahin. Para sa unang bahagi, basahin ang mga katanungan. Isulat ang titik ng tamang sagot sa inyong kwaderno. Unang bilang, bakit mahalaga ang pagkakaroon ng tiwala sa kaibigan? A. Para laging kasama sa laro. B. Para hindi mag-away. C. Dahil ito ang pundasyon ng pagkakaibigan. At D. Para laging magkasama sa proyekto. Ikalawang bilang, bakit mahalaga ang pagiging responsable sa pakikipagkaibigan? A. Upang makipagkumpetensya sa ibang kaibigan. B. Upang palaging mangibabaw sa grupo. C. Upang mapanatili ang tiwala at matatag na samahan. D. Upang makuha ang gusto mo mula sa kaibigan. Ikatlong bilang, ano ang dapat gawin kapag may hindi pagkakaintindihan sa pagitan ng magkaibigan? A. Magalit at mag-away. B. Iwasan ang isa't isa. C. Maging tapat at mag-usap ng maayos. D. Magsumbong sa iba. Ikaapat na bilang, anong uri ng pakikipagkaibigan ang may pinakamalalim na koneksyon? A. Nakabatay sa kasiyahan. B. Nakabatay sa pangangailangan. C. Nakabatay sa kabutihan. At D. Nakabatay sa pagkakatulad ng interes.
Ikalimang bilang, paano na ipapakita ang pagiging responsable sa isang kaibigan? A. Sa pamamagitan ng pagsira sa mga pangako. B. Sa pamamagitan ng hindi pakikinig sa kanilang mga problema. C. Sa pamamagitan ng pagtupad sa mga pangako at pagiging maaasahan. At D. Sa pamamagitan ng hindi pagpapakita ng malasakit. Para sa ikalawang bahagi ng inyong tayahin, sagutin ng tama o mali ang pangungusap. Isulat ang sagot sa kwaderno. Ika-anim na bilang, pinakokopya ni Sam si Ellen tuwing may pagsusulit. Ikapito, sabay na nag-aaral ang magkaibigan. Ikawalo, pinagtatanggol ang kaibigan kahit ito ay may masamang nagawa. Ikasyam, walang kaikaibigan sa maling gawain kaya pinagsasabihan ni Ana ang kanyang kaibigan. At ikasampu, pinapasunod ni Fred ang kanyang kaibigan sa kanyang maling ginagawa. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Huwag kalimutan na ang mabuting kaibigan ay isang responsableng kaibigan. Hanggang sa susunod na aralin, paalam!